Mama Nene?
Happy Mother's Day! Ayan, from Japan, Japan!
<laughs>
Oh, nakain mo na yung isa.
Thank you. Ano ito?
Yan.
Ay, Japan-Japan eh. Hindi mabasa eh.
Oh, Japan, Japan nga. Ayan, nakain mo na yung ano mo kanina.
Kaya inubo eh.
Oh. Tapos yan. Ewan ko kung ano, hindi ko pa nga natikman yan eh. Kung anong lasa niyan eh.
Ano ito?
Ha?
Pulburon.
Hindi, ang sarap yata yan eh. Hindi ko ba tikman yan? Ah, doon sa Pateros, kukuha nga pate. Ito. Yan. O ano? Tikman nyo na kung anong lasa na ito.
Strawberry. Cheese tea.
Sabihin nyo sa akin kung anong lasa.
Paano mag-S M? Magtambay sa S M?
Ito.
Yan nasa yung bag mo.
Kaya may meeting lang mamaya eh.
Anong lasa niyan?
Alas tres.
Matagal ko nang gustong kainin yan eh.
May suklay.
Tagal na pala ito eh.
Ano yung lasa-lasahan nyo muna?
Nasa taas yung suklay ko, yung ano, malalaki, kay Kikay.
Ang lunukin, baka malunok nyo ha.
Lasa ito.
Ano lasa?
Ay, pinaprank mo yata ako eh.
Ano lasa?
Wala lasa eh. Ano ito?
Ha?
Parang bulak.
Ano lasa?
Wala lasa. Tabang.
Tabang? Oo. Oh. Matigas?
Oo.
Matigas?
Papel yata ito eh.
Ha? Ano?
Parang bulak, oh.
<laughs> Parang bulak?
Mm.
Ay, baka, baka hindi nidila-dilaan yan.
Tsaka sarado naman.
Oo. Sabi ko sa inyo eh. Baka dinidila-dilaan yan.
Di naman ito candy eh.
Ay, ano ba yan?
Bulak.
Ha?
Bulak, papel.
Bulak?
Oo.
Kanino to payong?
Mm.
Akin. Bulak?
Masisira lang yan.
Bulak. Wala lasa.
Ay, bulak ba yan? Eh, basa-basain nyo nga kung ano.
Are.
Try nyo nga, yung basa-basain lang.
Ito mo na.
Higa dyan si Inay. Inay, higa kayo dito.
<laughs>
Ano yan?
Dala na yung wifi?
Wala.
Hindi.
Oh.
Panunodan yan, oh. Lagi dyan.
Sarap yan, di ba? Oh.
Wala ang lasa, papel.
Susi.
Oo.
Susi.
Papel eh.
Tumbler.
<laughs> Ikulo ko ito. Papel eh. Sabi ko wala lasa eh. Hindi ko naman kinagat.
Diyan, sa paper bag.
Oh, yun.
Di, oo.
Yun na pala eh.
Sabi oh. Oh, loko-loko oh, papel.
It's a prank!
Oo.
Kinain?
Tissue. Hindi. Inano ko lang sa dila eh. Sabi ko wala lasa.
Hindi na.
Eh, nakasara naman.
Hoy, magluto na kayo. Babalik kami.
Paano ito ba ito nakasara?
Bebe! It's a prank! Oh, ayan, ano? Alam niyo, pag, ni, pag nilunok niyo yan, wala.
Nay, dyan mo na yan, ha?
Paano ko malulunok nga yan eh, hindi
Wala.
Ikaw bukol.
matunaw. Malambot, kako parang papel.
Saksak yan, lulutan natin.
So, so ano? Oh, di ba? It's a prank.
Paano isara ito?
Ah? Aba, wag ganun talaga ang Japan. Ang magaling.
Oh.
Oh, oh, di ba? Ayan, oh, it's a prank, candy.
May pangalan niyo, oh. Pero eh, kumasya dito sa plastic, oh.
Oh, dyan muna.
Ay, aking blazer nandyan.
Tara.
Halika na, halika na.
Noon.
<laughs> Oh, it's a prank. Ano masasabi nyo? Yan ang Mother's Day. Oh.
Prank-prank eh, oh. Kung kindi daw, kindi.
Oh, di ba? Ayan, pamunas nyo yan.
Wala, wala naman lasa.
Ipamunas nyo. Oh. <laughs>
Dito lang naman sa dila, hindi ko naman inano sa, ba't ito ganito?
Lahat ganyan, ganyan yun.
Hindi naman matunaw.
Ganon. Pag, pag ginanyan, ganyan yun, dyan lolobo yan sa bibig nyo.
May saksak niyan para mamaya. Nay, kailan nyo mamayang gabi?
<laughs>
O ngayon na?
Ha?
Ngayon na o mamayang gabi?
So, ayun na prank natin, o, di ba?
Ewan ko sa iyo.
Ayan, may ano na siya.
<laughs>
<laughs> Mother's Day.
Hoy, ngayon na o
<laughs> Pamunas nyo yan. Pamunas nyo na yan, oh. Yun, it's a prank. O, di ba?
Hindi natutunaw eh. Di, inano ko lang sa dila, pati parang papel. <laughs> Sa ito eh.
Success!
Hoy, mamaya kayo babalik. Magluto na kayo.